Hello guys, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi po. Good evening po sa lahat, no? So meron tayong tatalakayin ngayon itong araw na tungkol po sa Batang Quiapo na hanggang ngayon umiere pa rin po mga kababayan natin dyan, yung taga-subaybay ng Batang Quiapo, no? So ang isang taon na tayo ngayon, February 13 po, 1 year po yung Batang Quiapo. So napaganda, hanggang ngayon po napagandang istorya, no? Batang Quiapo, number 1 po, number 1 po palagi yung Batang Quiapo. Number 1 po, no? Ang taas ng mga ratings nila, no? Mga kababayan natin dyan na taga-subaybay ng ating bida na si Coco Martin, na ang ating palabas sa prime time, 8 PM, no? 8 PM hanggang 8:45 PM po ang Batang Quiapo po. Napaganda po, napagandang istorya, napaganda po. Napakahaba po itong istorya na to kasi isang taon na tayo. Ayun, umabot na ng 1 year itong araw, February 13. Umiere pa rin hanggang ngayon, no? Ang taas ng rating kaysa Black Rider. Yung Black Rider maganda rin, plus mas tinangkilik po yung Batang Quiapo sa mga tao, yung mga kapwa natin, mga kababayan, mga OFW po. Yan ang mga gusto nila, yung mga action, no? Napakalupit po sa lahat ng mga action movie po. Ito po, binalik po ni Coco Martin sa lahat po ng mga noon, yung mga action noon. Ito po yung pinapakita ng ating bida na si Coco Martin, no? So sa lahat po ng mga nawala sa industriya, yun po, tinulungan ni Coco Martin natin, no? Napakabuting tao po. Sa lahat ng mga stunt, sa lahat ng mga double po, double ni Coco Martin, so shout out po. At saka yung mga instructor po niya, mga director po, napakahusay po nila. Ang ating sinubaybayan ng Batang Quiapo, no? Noong February 6 po, nagkaroon po ng 14% ng ratings po ng Batang Quiapo, no? Sa Black Rider naman, nagkaroon po ng 12%. Noong January 23, Batang Quiapo 13.5%. Ang Black Rider po 13% lang. So sa January 31, ang Batang Quiapo po umiere ng 11%. Tapos yung Black Rider 10.6% lang. So nang number 1 pa rin ang Batang Quiapo. Napakalakas po talaga yung ratings ng Batang Quiapo. So salamat po sa lahat ng taga-subaybay tulad ko po. Hanggang ngayon po walang tigil sa panunood, no? Hanggang ngayon walang di ako uma-absent eh. So ayan, maraming salamat po sa shoutout nga pala kay ating instructor na si Benson Dalina. Benson Dalina, napakalaganda po, napakalupit. So ayan.
Napagaling na instructor na yung Coco Martin, no? Napakabuti niyo po. Sana po mapansin niyo itong video na to dahil ako po yung number 1 fans po sa inyo, Coco Martin, no? Nakita na kita, Coco Martin, kaso busy-busy ka po, hindi ako nakapag-picture sa'yo. So naalala niyo, parang hindi niyo naalala sa dami pa ng mga nakakilala sa'yo, sino po ba akong alalahanin po. So ako pa rin ang number 1 fan sa iyo, no? Coco Martin, number 1 pa rin ako sa iyo hanggang ngayon po. Mula nung palabas niyo na, basta lahat ng mga palabas niyo mga idol Coco Martin, number 1 pa rin ako sa iyo. Number 1, number 1 po. Hanggang ngayon po, idol, idol na po kita, Coco Martin, no? Napakaganda, napakalupit po. So sana po magtagal yung Batang Quiapo tulad ng ang Probinsyano, umabot ng 7 years. Sana po lagpasan na po yung 7 years sa kahit 10 years po. Lahat ng artista po, papasok na. <laughs> Papasok na sa Batang Quiapo. Yun, ayan. Salamat po, Coco Martin, ng Batang Quiapo, mga cast ng Batang Quiapo. Maraming salamat po. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa panonood mga kababayan, no? So, lahat po inaabangan po talaga yung mga bagong eksena po, napakaganda po. Meron na po napupulot na aral, yung mga ganong mga eksena, meron na makukuhang aral sa manonood. Ayan, so maraming salamat. So magtagal po itong programa na ito. Lunes hanggang Friday, no? 8 p.m. po. Napapanood po sa TV5, A to Z, Kapamilya Channel Online Live po. Napapanood pa rin po ang ating number 1 prime time, Batang Quiapo. So maraming maraming salamat po. Sana po magtagal po yung programang ito. Dahil po sa iyo, Coco Martin, yung dating artista na hindi nakikita sa TV, ayun po, natulungan niyo po yung mga dating mga stuntman, mga artista, ayun po. So maraming maraming salamat po. Number 1 pa rin ako sa inyo, idol Coco Martin, lahat ng mga staff ng Batang Quiapo po. Maraming maraming salamat po. So maraming salamat. So goodbye and thank you. God bless. Bye-bye.